Palangga Nation at Efrelyn magkikita na ulit sa pangalawang pagkakataon. Matatandaang noong unang pagpunta nga nitong si Palangga Nation dito kay Efrelyn ay hindi nga ito nagpakita at bigla na nga lang itong umalis sa tinutuluyan nitong bahay sa Bacoor, Cavite na lalo ngang ikinagalit nitong si Palangga Nation. Bago nga natapos ang araw na iyon ay sinabi pa ni Palangga Nation na babalikan nito si Efrelyn sa susunod na linggo.
Kita nyo naman, tinakasan tayo, pumunta daw ng Laguna. Pero babalikan ko siya, babalikan ko siya dito next week.
At ngayon nga ay dumating na ang araw ng pagharap nitong dalawang vlogger. Maitutumba na kaya nitong si Efrelyn si Palangga Nation na parang isang kalabaw?
Taga-bukid lang naman ako, kayang-kaya kong tumumba ng isang kalabaw.
O manghihiram kaya ng muka sa kalabaw itong si Efrelyn matapos ang kanilang harapang ito?
Aba, hinamon mo ko ha. Matapang at tao ka. Sige, pagbibigyan kita. Bring it on.
At kung anong nangyari sa kanilang pagtatagpong ito, panoorin natin ang video na to.
Nag-usap na kami ni Madam Palangga, papunta na daw siya dito kaya nagbibihis na ako. So aabangan kita dito, Madam, aantayin kita.
Ayan, Madam Efrelyn, sa pangalawang beses, sa pangalawang beses, magang-maga ako ngayon. Papunta ako sa bahay nyo. Ito, usapang matino to. Ako nang pumupunta sa'yo dahil alam ko namang hindi mo kayang pumunta sa akin eh. Ako naman kasi ang may sasakyan para makapunta sa'yo eh. Tapusin na natin tong ano natin na to, be. Kasi hindi na maganda. Kasi ang binibigay natin sa mga follower natin, puro katoksikan na. Sana naintindihan mo kung bakit ako nainis sa'yo. Yung may ibang mga basher dyan na nagsabi na pulis pa naman ako. Hindi na ako pulis! Mga buang! Ha? Huwag kayong mga buang! Kaya ko nga yan ginagawa dahil itatama natin yung isang kasama nating content creator. Dahil may pakialam tayo at concern tayo sa kapwa natin. Ano gusto nyo? Pabayaan lang yung mga tao na nagkakamali na kaya naman nating i-correct. Puro kayong mga buang. Hindi kayo marunong basta na lang kakampihan ka. Tingnan nyo kung anong, ano, anong rason. Kung talagang idol nyo yan si Efrelyn, hahayaan nyo ako na itatama ko yung hindi maganda. Efrelyn! Efrelyn! Di ba matapang ka, te? Ha? Lumabas ka dito. Dahil alam ko pag pinapasok mo ko dyan, ano kung lumabas ka dito? Di ka lalabas? Tapang ka, di ba? Ha? Matapang ka? Sige lang, madam. Tapang ka, di ba? Ano sabi mo, babangasan mo ang mukha ko? Di ba nakakatumba ka ng ano sa inyo? Nakakatumba ka ng kalabaw sa inyo? Ha? Ngayon mo ako.
Three days later.
Sa mga nagsasabing for the content lang daw yung ginawa namin ni Madam Palangga. So nasa sa inyo na yan mga Bebe Loves kung maniniwala kayo or hindi. Dahil mali ko talaga, tatanggapin ko yung kamalian ko. Ang akala ko kasi nakikisawsaw siya sa issue ko dahil lang sa views. Yun pala, may iba siyang pakay para sa akin. So nung nagkita na kami ni Madam Palangga, doon ko lang na-realize na hindi masama yung intention niya para sa akin. So yung ginawa namin na imbes na mag-away kami, is ginawa na lang namin na content, uh, naging masaya kami sa pagkikita namin. Uh, nagkapatawaran, nagchismisa, nagtawanan, nang, nag-explain sa bawat isa. Tinuruan niya ako ng maganda at hindi maganda. Siyempre makikinig ako sa kanya dahil mas bata ako kay Madam Palangga ninyo. So ngayon ko lang talaga na-realize kung gaano siya kamahal ng sambayanang Pilipino. At tamang-tama lang talaga sa kanya yung pangalan niya, Palangga Nation, dahil palangga siya ng bawat mamamayang Pilipino.
Mga palangga, hindi po talaga collab yung away namin ni uh, Aprilyn. Ah, uh, naisip ko kasi, bakit hindi ko siya papatawadin? Eh, handa naman siyang uh, baguhin ba yung mga pagkakamali. Siguro kung nung nakausap ko siya, tinaray-tarayan pa niya ako o inano-ano pa niya ako, siguro medyo hindi maganda yung kahinatnan ng ano namin. Pero yung tao ay pangaralan lang natin. Ganyan dito sa social media lang ga. Pag may nakita tayong mga vlogger na siyempre kaya naman nating uh, kausapin o uh, turuan na hindi dapat ganun ang diskarte para hindi madaming magalit sa'yo. Spread love lang tayo lang ka. Pero hindi po talaga, wala sa plano namin yung collab-collab. Wala pong ganun.
Real talk, kapag nagsuot ka ng puting damit na may mantsa, unang makikita ng tao ay ang mantsa kaysa sa kulay ng damit mo. Ganon din sa buhay. Ang unang makikita ng tao ay ang mali mong nagawa kaysa sa nagawa mong tama.
Alam ko kasi mga palangga, yung mga tunay na follower ko talaga ay hindi yan matutuwa pag nakipag-away talaga ako kay Aprilyn. Kasi unang-una kilala ko ng mga yan. Lahat ng mga away inaayos ko. Tapos ako ngayon makipag-away ako. Itong batang to lang, gusto ko lang siyang turuan ng tamang uh, uh, style. Ayan, style kung tawagin ng pagbablog. Na dito sa mundo ng meta ay hindi mo kailangan dito yung medyo mayabang yung dating mo. Kasi dito sa mundo ng meta, ang lagi mong tatandaan at ang lagi mong i-aim ay yung mamahalin ka ng tao. Kaya ka nga influencer eh, kasi para may matutunan ang mga followers mo sa'yo. So ako mas pinili ko na din langga na, na kausapin siya. Kasi ah, kung, kung walang mas nakakaintindi sa kanya, kung walang mas nakakaintindi sa aming dalawa, anong mangyayari sa aming dalawa? So ang maibibigay namin sa inyo, puro katoksikan, hindi ganun. Sabi ko, Aprilyn, sa nangyari na to sa atin, hindi po pwede kako na bigyan natin kako ng hindi magandang uh, uh, alaala sa away ni Aprilyn at ni Palangga ang ating mga followers. Gusto ko dito may matutunan sila na sa lahat ng bagay, basta tumanggap lang tayo ng pagkakamali natin at willing tayong matuto, maraming tao na willing mag-guide sa atin. Maraming tao na hindi tayo i-judge sa kung ano tayo. Basta sabi ko magmula ngayon dapat ang content mo di punggol. Mga goodbye.
At yun na nga, mas pinili ng dalawang magpatawad sa bandang huli dahil ayon kay Palangga Nation, kung ipagpapatuloy pa nila ang kanilang ginagawang ito ay puro katoksikan din lamang ang ibibigay nila sa kanilang mga followers. Dagdag pa nitong si Palangga Nation, bilang isang content creator daw ay dapat good vibes lamang at wala nang away dahil sincere naman daw si Efrelyn sa pagsasorry nito. Kaya nagdesisyon siyang patawarin na lang ito. Samantalang hanggang sa dulo nga ng kanilang istoryang ito ay pinanindigan pa rin ng dalawang vlogger na hindi daw only for the views and content ang ginawa nilang ito. Hindi daw ito scripted. Kayo na nga ang bahalang humusga kung ano ang dating sa inyo ng ginawa nilang ito. At dito na nga natatapos ang issue di umano ni Efrelyn at si Palangga Nation na nagsimula nga lamang sa upload issue nitong si Efrelyn at nasundan pa ng mga sunod-sunod na drama at parinigan sa social media. Nakalaunan para sa dalawa ay naayos din naman nila. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.